Hoy, ano na lahat? Maligayang pagbabalik sa channel. Kung bago ka rito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at bigyan kami ng thumbs up kung gusto mo ang iyong nakikita. Mayroon kaming ilang nakakabagbag damdaming balita sa celebrity para sa iyo ngayon, isang bagay na medyo naiba sa karaniwang chismis. Ngayon, ang pinag-uusapan natin ay walang iba kundi si Maxene Magalona, na kamakailan lamang ay nagbahagi ng malalim na personal na kwento tungkol sa kanyang kauna-unahang tattoo. At maniwala ka sa akin, hindi ito basta-bastang tattoo. Mayroon itong espesyal, emosyonal na kahulugan na siguradong hahatak sa iyong puso. Si Maxene, ang anak ng yumaong dakilang Francis Magalona, ay palaging bukas tungkol sa kanyang pagmamahal sa kanyang pamilya at sa pamana ng kanyang ama. Kamakailan, ipinahayag ni Maxene ang kahalagahan ng kanyang pinakaunang tattoo, isang may koneksyon sa kanyang ama, si Francis, yung ang tatay ko ang laging kasama ko. Noon pa man ay gusto kong magpatattoo, ngunit hindi ko nais na ito ay maging isang bagay na uso o random. Kailangang may malalim itong ibig sabihin, isang bagay na konektado sa kanya. At iyon mismo ang ginawa niya. Ang tattoo, na matatagpuan sa kanyang braso, ay nagtatampok ng puso na may makabuluhang inskripsyon. Ngunit kung ano ang mas malakas kaysa sa tattoo mismo ay ang kwento sa likod nito. Para kay Maxene, ang tattoo na ito ay sumisimbolo sa walang hanggang bono na ibinabahagi niya sa kanyang ama. Kahit na namatay si Francis Magalona noong dalawang libo at siyam, sinabi ni Maxene na buhay pa rin ang impluwensya ng kanyang ama sa kanyang buhay. Idinagdag niya na ang tattoo ay isang paraan upang dalhin ang isang piraso ng kanya saan man siya magpunta, na pinapanatili itong malapit sa kanyang puso. Sa katunayan, sinabi ni Maxene kung paano niya naramdaman ang presensya nito, lalo na sa mga mapanghamong sandali sa kanyang buhay. At ang tattoo na ito ay isang palaging paalala ng koneksyon na yon. She said it beautifully, "My dad is always with me." Sa totoo lang, sa tingin ko lahat tayo ay makakaugnay sa ideya ng paghawak sa isang makabuluhang alaala o alaala mula sa isang mahal sa buhay. Maging ito ay isang tattoo, kwintas, o kahit isang kanta, ang mga bagay na ito ay nagsisilbing isang makapangyarihang paraan upang panatilihing buhay ang kanilang alaala. Ngunit ito ay hindi lamang tungkol sa sentimental na halaga. Ang tattoo ni Maxene ay nagsasalita din sa ideya ng pagpapagaling. Si Maxene ay dumaan sa maraming personal na paglaki sa mga nakaraang taon, at ang tattoo na ito ay kumakatawan sa isang milestone sa kanyang paglalakbay sa pagtuklas sa sarili at pagpapagaling. Binanggit niya kung paano, sa loob ng mahabang panahon, gusto niyang magpatattoo bilang isang paraan ng pagmamarka ng isang bagay na mahalaga sa kanyang buhay, ngunit kamakailan lamang ay naramdaman niyang handa siyang gawin ito. At nang dumating ang oras, alam niyang ito ang dapat, ang kanyang paraan ng paggalang sa alaala ng kanyang ama. Sa tingin ko, napakaganda kung paano ginawa ni Maxene ang isang bagay na kasing simple ng isang tattoo bilang isang malalim, makabuluhang pagpupugay sa kanyang ama. Ito ay isang paalala kung gaano kahalaga na ipagdiwang ang ating mga mahal sa buhay, kahit na sa pinakamaliit na paraan. So, ano sa tingin niyo guys? Mayroon ka bang mga tattoo na may malalim na personal na kahulugan sa iyo? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba, gusto kong marinig ang iyong mga kwento, at iyon lang para sa video ngayong araw. Kung nasiyahan kang marinig ang tungkol sa nakakaantig na pagpupugay ni Maxene sa kanyang ama, siguraduhin bigyan ng thumbs up ang video na ito, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga kwento at update ng mga celebrity.